Yung layunin po ng ating Pangulo na maging maayos, malinis ang ating kapaligiran, ang ating barangay. Ano po ang papel na gagampanan ng mga ama ng lalawigan through the League of Provinces dito?
Una, kasama Togs, no, napakaganda ng programa ng ating pamahalaan at maganda ito dahil talagang hindi lamang local government ang nakatutok dito, kundi pati na rin ang national government through DILG, no, or Interior Government, Department of Interior and Local Government, na kung saan ay talagang binigyan pansin na dapat isa sa mga focus area ng mga lokal na pamahalaan ay tiyakin ang kapayapaan at kalinisan ng kanya-kanyang mga komunidad. At ang kagandahan nito ay masusukat ito base sa lahat ng mga public places, riverbanks, roads, plaza, mga sidewalks, lahat na yan ay isa sa mga basihan ng kanilang isa sa mga basihan ng kanilang mga judgment, ano, kung sino talaga pinakamalinis. Pero maliban kasi dyan sa kompetisyon na isinasagawa ng ating national government, ay talagang malaking ano ito, malaking tulong ito sa ating mga local government dahil alam mo, kasama Togs, no, ito ay nagsisimbolo ng bayanihan system.
Aha.
At hindi ito kaya ng local government lamang, kundi kailangan nandyan yung bayanihan system na nasa puso naman talaga ng mga Pilipino na kasama natin dito sa pagsasagawa ng programang ito ng kalinisan sa bagong Pilipinas, ang community mismo, yung mga tao mismo, yung mga kababayan mismo natin, yung nasa private sector, kasama ng local government at nakatuon rin ang national government. So nagkakaisa ang lahat ng sektor, from basic sector, from private sector to local government to national government sa isang adikain na kaayusan, kapayapaan at kalinisan ng bagong Pilipinas. So isang napakagandang programa dahil dito mararamdaman mo na totoo at andyan ang bayanihan system sa ating mga Pilipino.
Okay.